Ayan, good morning everyone. Good morning mga anak. For today's video po, ako po ay magluluto ng menudo. Hulaan nyo kung anong menudo. Basta po hindi karne. Can't afford po natin yung karne. Since wala tayong pambili ng karne, meron naman po tayong pampalit dyan para makakain tayo ng menudo. Pag walang karne, gustong kumain ng menudo, may paraan po dyan mga anak. Diskarte lang. So ayan, piniprito ko po muna ering patatas at carrots. Takpan ko muna yan. Ay, ganito po kami dito. Yan, dito po ako nagluluto. Kasi po papasok na ang aking estudyante. Tsandan! Tokwa. Yan po ang aking imimenudo. Tokwa. I-update ko po ulit kay mami ang mga anak ha. Ayan, malambot na po yung ating... Hindi ko na po napakita yung paglagay ko ng sibuyas bawang. Lagyan ko po ng konting toyo. Aray ko. Nilagyan ko na rin po yan ng paminta. Hello, Earns. Hello, Earns. Ilagay na po natin ang tomato sauce. Mahirap po. Basta po lalagay ko na yung tomato sauce. Nailagay ko na po yung tokwa. Yan! Ganyan po ang lulutuin na lang po natin yung tokwa. Menudong tokwa. Ayaw po ng mga anak ko ng walang sauce. Ito po nila yung maraing sauce. Update ko po ulit kay mamaya. Ilagay na po natin yung bell pepper. Kapagod na po ako. Ang init na. Ang init na po. Dapat po kasi piprito muna yung tokwa. Eh wala po kami mantikang pamprito. Para hindi po siya durog na durog.
Konting kulo na lang po. Ayan, pakita ko lang po pala. Luto na po siya. Sinasalin ko po siya rin eh. Dahil ere pong kawali is mauling. Sinasalin ko po siya sa kaserolang walang uling.